Ang ating kwento ngayon ay magsisimula sa isang tanong na naglalaro sa isipan ng marami. Posible ba nating diktahan ang hinaharap o tadhana? Ang kwentong ating tatalakayin ngayon ay magbibigay sa atin ng isang nakakagulat na sagot. Kumusta mga kano? Welcome muli sa ating channel kung saan hinuhukay natin ang mga kwentong may misteryo at ang mga sekretong nakatago dito. Ngayon may ihahatid akong kwento na sumikat sa buong mundo. Ito ang kwento ng isang babae na hindi lang nanalo sa loto, kundi ginawa niyang manalo sa loto ng paulit-ulit. Ito ang kwento ni Helene Hadsell, ang babae na nagpatunay na ang isip natin ay may kapangyarihang higit pa sa ating inaakala. Si Helene Hadsell ay isang ordinaryong babae mula sa Amerika na may mga pangarap na gaya ng marami sa atin. Pangarap niya na magkaroon ng sariling bahay, pangarap na makapaglakbay, at higit sa lahat, pangarap na magkaroon ng buhay na puno ng ginhawa. Pero hindi siya naniniwala sa swerte lang. Naniniwala siya sa kapangyarihan ng isip at sa tinatawag na Law of Attraction. Para sa mga hindi pamilyar, ang Law of Attraction ay ang paniniwala na ang positibo o negatibong kaisipan ay nagdadala ng positibo o negatibong karanasan sa buhay ng isang tao. Kumbaga, kung iniisip mong mananalo ka, mananalo ka. Kung iniisip mong matatalo ka, matatalo ka. Simple lang, di ba? Pero paano mo ito ilalapat sa isang bagay na tila purong swerte lang tulad ng loto? Doon pumasok ang kakaibang diskarte ni Helene. Hindi lang basta pag-iisip na mananalo siya. Mayroon siyang proseso na tinawag niyang S P E C, Select, Project, Expect, Collect. Una, select. Pumili ka ng isang bagay na gusto mong mangyari. Para kay Helene, ang una niyang pinili ay manalo sa isang contest. Sumali siya sa maraming contest na ang premyo ay maliit na bagay lang, gaya ng isang lampshade o isang blender. At nakakagulat, nanalo siya sa karamihan ng mga ito. Ito ang naging pundasyon ng kanyang paniniwala. Kung kaya niyang manalo sa maliliit na contest, bakit hindi sa mas malaki? At dito na niya ibinuhos ang kanyang atensyon sa isang bagay na halos imposible para sa ordinaryong tao, ang loto. Ang susunod na hakbang sa kanyang proseso ay project. Ito ang pinakamahalagang bahagi. Hindi lang basta iniisip ni Helene ang panalo. Ginagawa niya itong totoo sa kanyang isipan. Para sa loto, araw-araw niyang ini-imagine na hawak niya ang winning ticket. Nararamdaman niya ang texture ng papel, naririnig niya ang mga congratulatory messages, at nai-imagine niya ang saya ng pagtanggap ng premyo. Gumawa siya ng detalyadong mental picture ng kanyang panalo mula sa pagpili ng mga numero hanggang sa pagkuha ng kanyang premyo.
Madalas din, pumupunta siya sa lugar kung saan niya gustong ilagay ang kanyang premyo. Halimbawa, isang bahay na gusto niyang bilhin o isang lugar na gusto niyang puntahan. Ang turing niya ay nakuha na niya ang premyo at nagagamit na niya ito. Nagpinta rin siya ng kanyang mga pangarap na bahay na mayroon pang drawing ng mga kotse na gusto niya. Ikinabit niya ito sa kanyang dingding para araw-araw niyang nakikita. Ang ikatlong bahagi ay expect. Ito ay ang pagkakaroon ng kumpletong pananampalataya na matutupad ang iyong hiniling. Walang duda at walang pangamba. Alam ni Helene na mananalo siya. Hindi lang niya ito inaasahan, kundi alam na niya. May isang pagkakataon pa nga, nakakita siya ng poster ng isang kompetisyon na may malaking premyo. Tiningnan niya ito at sa halip na sabihing, "Sana manalo ako," ang sabi niya sa kanyang sarili, "Ito pala ang premyo na mapapanalunan ko." Ang kanyang last step ay collect. Ito ay ang aktual na pagtanggap ng premyo. Matapos ang lahat ng mental exercises at pagtitiwala, dumating ang araw na nagbunga ang kanyang pagsisikap. Bumili siya ng ticket sa loto at sa gabi ng draw, humarap siya sa telebisyon na may kumpletong pananampalataya. Habang inaanunsyo ang mga numero, unti-unti nagtutugma ang mga ito sa kanyang ticket. Lahat ng numero ay tumugma. Ngunit ang kwento ay hindi nagtatapos doon. May isang tao na nagdududa sa kanyang kakayahan at tinawanan lang siya. At sa gitna ng kanyang pinakamalaking panalo, isang kaganapan ang nangyari na nagpatunay na hindi lang swerte ang kanyang kasama, kundi may mas malalim pa siyang kaalaman. Ang pagdududa mula sa isang kaibigan ang nagtulak kay Helene para patunayan ang kanyang kakayahan. Sa tuwing nakakapanalo siya, sinasabi ng kanyang kaibigan na swerte lang daw iyon. Kaya isang araw, nagdesisyon si Helene na hamunin ang sarili, na hindi lang basta mananalo sa loto, kundi alamin niya mismo ang mga winning numbers bago pa man ito mabunot. At ito ang pinaka nakakagulat na bahagi ng kwento. Hindi lang nanalo si Helene sa loto. Ilang beses siyang nanalo sa iba't ibang kompetisyon at ang pinaka hindi kapani-paniwala ay ang pagkapanalo niya sa isang malaking loto jackpot. Ang mga winning numbers na kanyang naisip ay lumabas nga. Hindi ito nangyari isang beses lang, kundi nangyari ito sa maraming pagkakataon sa buong buhay niya.
May mga nagsasabing coincidence lang ito. May mga nagsasabing galing lang ito sa swerte. Ngunit para kay Helene at sa kanyang mga tagahanga, isa itong patunay sa kapangyarihan ng isip at sa law of attraction. Pinakita ni Helene na kung kaya mong isipin at maniwala, maaari mo itong makamit. Ang tanong ngayon, paano niya ito ginawa? Mayroon ba talagang paraan upang makita ang hinaharap? O sadyang napakalakas lang ng kanyang paniniwala at determinasyon na magawa ang imposibleng posible? Sinasabing nanalo siya sa mahigit limang libong contest sa buong buhay niya. Ang ilan sa mga sinasabing panalo niya ay mga lotto, vacation trips, appliances, kasangkapan sa bahay, at marami pa. Pero ang kanyang pinakamalaki at pinakapopular niyang napanalunan ay ang isang fully furnished house kasama ang lote mula sa isang contest ng Formica Corporation na may kaugnayan sa New York World's Fair. Ito ang mga nakamamanghang pagkapanalo ni Helene matapos lamang niyang isulat at i-project sa isip niya na ang mga bagay na ito ay gusto niyang makuha. Para kay Helene, hindi lang ito basta swerte, kundi resulta ng kanyang kakaibang proseso at paniniwala na kaya niyang akitin ang anumang bagay kapag buo ang kanyang intensyon at tiwala. Para bang may koneksyon siya sa isang mahiwagang puwersa sa universe, kung saan ang kanyang isip ay nagiging daan upang mahila papunta sa kanya ang mga bagay na kanyang minimithi. Sa kabila ng pagdududa ng ilan, marami rin ang naniniwala na hindi lang ito basta swerte, kundi isang misteryosong halimbawa ng kapangyarihan ng ating isip, paniniwala at hiwaga ng realidad. Ang kwento ni Helene Hadsell ay nananatiling isang palaisipan, isang patunay na ang mundo ay puno ng mga misteryo na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Kayo mga kano, agree ba kayo sa pambihirang kakayahan ng isipan ni Helene Hadsell? Naniniwala ba kayo na maaring magbago ang ating hinaharap sa pamamagitan ng mind exercises? Paki-comment lang ang inyong mga opinyon sa ibaba. Maraming salamat sa inyong oras sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, baka pwedeng paki-like at subscribe naman ito, kaibigan. Malaking tulong na po yan sa ating channel. Huwag mo na rin kalimutan i-check ang iba pa nating strange and mystery videos na siguradong magugustuhan nyo. Until next time, ito po si Kuya Kaloy ang inyong host at magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na episodes ng KnowPH. Maraming salamat po.